Contestant number one. Ako. Ako. Si Ivan. Si Ivan.
Jaiban,
Oh, macho.
Ay,
Mag Oh.
Um, Dodoy.
Paano?
Oh, libot.
Libot.
Abot sa pala. Ah, oh, balik, balik, balik. Balik.
Karon. Sinabi ba contestant? Kaya te ka.
Oh, ay, kasabihan.
Karon. Oh.
Pakilala, pakilala.
Pakilala.
My name is Raquel Insecto. May kasabihan, kapag kayo ay pangit, lalong papangit.
Yay!
Ano amo nay?
Next, contestant number two.
Ganda sa number to.
Contestant number two.
Aba, oh, hiigo.
Mabotong kita. Magdasig ka gid.
Ay, ano rakon?
oh, oh, pangalan, pangalan.
Pakilala ka.
Ano ba, ano ba rakon?
Pangalan.
My name is Cecil Insecto, Tagaliliwan, Malinaw, Aklan.
Abo.
Ano ba ang kasabihan ay?
Representative of Ukraine.
Kasabihan.
Ang kasabihan, ano nga ni?
Kasabihan.
Tunay ko ninyo.
Ang kasabihan na
Ang kasabihan ay ano?
Kahit anong sabihin.
Ah, kung gan- ganda ka, gwapa din ako.
Mm, kung maganda kayo, maganda rin ako.
Oh, yeah.
Oh! Contest number three! Contest number three!
ay, ikaw?
Ah,
Panawon, panawon.
Pare ba?
Paano yun? Bawa.
Oh, lintik ah.
Bawa siga ta.
Siga, siga. Iyampos mo dayon.
Bawa.
Kaya na po.
Bawa.
Bawa, bawa, bawa.
Matsagadasok ka nga.
Takot kahoy.
Oh. Oh.
My name is Jeannie Insecto. I live in Liloan, Manila. May kasabihan na kapag ikaw ay
Galing. Galing.
ay mabait, ikaw ay matalino.
Mabait. Ah, ah, hanap.
Contestant number four!
Number one. Nagbunga, nagbunga raw nga kid. Lakas, maghanap buhay kayong dalawa.
May support.
Nagbunga ki raw nga.
Galingkad, galingkad.
Asas ah. Asas ah. Ah, May kapatik. Wa nang alawan siguro ng mga gwapa. Kamayad ay. Asas ah. Ay, anak ang pana.
Para
Background.
Oh, pakilala.
Ah, ano?
Oh, doon butang ha.
Daga na tama ng pate kay.
Mm, mm, mm,
Bawa pa.
Asos.
mm.
Ya.
Mm.
Butang to, butang to. Butang.
Oh, butang,
Butang.
Butang to, butang.
Mm.
butang, butang. Hep.
Nope.
Ah!
Ako?
Posing, posing. Ako, ano mo?
Ko, Kay, Tapador,
Si Salvador Ligaspe. Apo ni Candido Iban.
O,
Oh.
Iban,
Maisog sa Liloan. Bow.
Isog, Nanay.
Thank you.
Ah, may kasabihan?
May kasabihan?
May kasabihang
Sinakong,
Ay, oh.
Ah, kasabihan niya baka sila.
May kasabihang mataba man ako sa inyong paningin, sexy pa rin ako kay Miss Danielle.
Kasabihan? Thank you. I, I thank you.
Ay, thank you.
Oh, yeah. Contestant number five.
Oh, naman eh.
Five, five, five.
Basa, ayaw ni patadyong aron.
Hindi tayo Ay,
Hindi tayo mau. Ay, ay, ba, ba, tapos yun.
Imaw, imaw.
Oh, apat yun, apat.
Talent.